Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, naiwanan nga ba si Miss Grand ng Miss Cosmo? Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Cosmo at Miss Grand tayo ngayon. Alam ko excited na kayo para sa dalawang pageant na to, lalo-lalo na sa Miss Cosmo, dahil ito ang bagong-bagong pageant na talagang inaabangan ng lahat dahil sa malakas ang pambato natin na si Ahtisa Manalo. Bukod doon, syempre, inaabangan din natin ano nga ba ang production na ibibigay ngayong taon na to na bagong pageant ng Miss Cosmo. So, yon ang isa sa mga inaabangan. May nag-comment doon sa ano ko, sa vlog ko nung nakaraang araw. Sabi niya, wala daw maibibigay na magandang production ang Miss Cosmo kasi katulad lang din daw to ng mga production na nagaganap sa Miss Vietnam kapag nagpapapageant sila. So, sinusubaybayan niya daw yung pageant ng Miss Vietnam noon. So, parang ganun lang din daw yan. Ako para sa akin, syempre hindi tayo nag-e-expect talaga ng katulad to ng Miss Universe. So, I hope na sana ganon. Pero mag-expect ka na ibang tema. Kasi syempre, Miss Cosmo to. So, bagong pageant. So, syempre, bagong brand, bago ang ipapakita nila sa atin. Siguro kung ano yung ipapakita nila sa pageant nila, eh, yun na yun. Basta wag lang parang Miss International yung dating. Kasi yung Miss International, medyo iba din yung pageant ng Miss International. Kaya mahina ang engagement sa tao. But ako, umaasa ako na ang Miss Cosmo ay may mga eksena at ganap sila na talaga namang dapat abangan ng mga tao na susubaybay sa kanila. So, kung pag-uusapan natin yung Production, syempre, lalamang at lalamang pa rin dyan si Miss Grand. Kasi si Miss Grand, alam naman natin na talagang paandar at pasabog ang pageant na meron sa Miss Grand from day 1 hanggang sa dulo ng competition. Medyo talaga iba talaga ang atake ni Miss Grand at ayun yung exciting kay Miss Grand. So, doon pa lang sa production, parang feeling ko hindi niya mapapantayan. Sa mga eksena ng mga ginagawa ng Miss Grand, parang wala pa rin tatalo. So, kailangan lang mag-isip ng bago ni Mr. Nawat. Alam mo yon. At saka, dapat mahal niya si Philippines. <laughs> Charot. So, yan. So, sa ngayon, merong 82 countries na maghihintay tayo dito sa 82 na to na magkukumpit nga sa Miss Cosmo. So, madami-dami to. Parang lumilevel ng Miss Universe, di ba? Kasi sa Miss Universe, nasa 100 plus na sila. Ngayon, eto 82. So, kung madadagdagan pa sila, baka umabot sila ng 90. But ngayon, confirm ay 82 candidates. And then, sa Miss Grand International naman ay merong 43 candidates as for now. So, siguro madadagdagan pa to ng mga, talagay natin 50 candidates or pwedeng umabot ng 60, ganon. But 43, kung papansinin mo, 82 ang Cosmo, 43 ang Miss Grand. Medyo parang anong nangyari sa iyo, Miss Grand, <laughs> di ba? So siguro nga maraming mga dismayado talaga sa pageant ng Miss Grand at bumaba ang numbers ng country na sumasali dito. But umaasa ako na madadagdagan pa yan. But production, I think kailangan magpakitang gilas dito ni Miss Cosmo na bonggang-bonggang production, bonggang-bonggang eksena. Medyo madami-dami yung 82 countries ha. Nako, para sa beginning, medyo mahirap yan. Kailangan ma-handle mo yan ng tama at ma-handle mo yan ng maayos. At sana maipakita nila ang bawat aspeto ng pageant sa atin. Magkaroon sila ng mga live, and then ayun, sana mabigay nila talaga yung best na labanan dito sa Miss Cosmo. Lalo na malaki yung premyo. Siyempre, maraming pa-premyo, malaki yung pa-premyo, maraming magpupuntahan talaga mga national director dyan. So, pipiliin nila yan. So, ngayon, paano makakabawi si Miss Grand? I think para dumami ang mga ano niya, kailangan niya ng paandar. Kailangan niya syempre Love Philippines. <laughs> Ganon. So, yan. Kasi minsan siguro yung pagiging vocal kasi ni Mr. Nawat, ayun talaga eh. Nakakadismaya talaga yun sa mga ibang countries na sumasali dito sa Miss Grand. So, kailangan medyo laylo-laylo lang konti. But ako, tiwala naman ako sa Miss Grand na mas kakabog ang kanyang eksena dahil alam naman natin na eksenadora talaga si Miss Grand. And si Miss Cosmo naman siguro kailangan niya talagang patunayan sa lahat na best yung kanyang pageant. Kasi kung hindi, Simula pa lang to, mas maganda na yung magsimula ka sa mababa kaysa magsimula ka sa malaki. So, medyo nakakatakot, baka bigla ka kagad mawala sa eksena. Pero, banta nga ba si Miss Cosmo sa mga pageant ngayon? I think yes. Kasi kung bibilangin mo yung numbers, titignan mo yung numbers, oh my gosh, magandang ano to, panimula na umaabot ka sa 82 countries or madadagdagan pa yan. At natataob mo ang mga matagal ng pageant. But umaasa na naman tayo na sana talaga makonsistent ngayon. Kasi 'di ba, ang Miss Charm nga sayang din eh, madami din lumalahok pero ngayon parang konti na lang din. So medyo nakakatakot kung iisipin mo baka ganun ang mangyari sa Miss Cosmo. So tingnan natin, masyado pang maaga para sabihin natin na nako, si Cosmo na talaga ang kakabog sa lahat. Depende yan sa makikita natin sa mga pageant nila sa mga darating na araw. And then, si Miss Grand naman, syempre excited pa rin tayo kay Miss Grand dahil alam naman natin na syempre ang mga eksena. Last time sa Indonesia, ang ganda ng pageant niya ha. So I hope na sana mas kumabog pa ang pageant niya this year. So yon. So 43 candidates, medyo mahina sa numbers kung iisipin mo. Bumagsak ang numbers ni Miss Grand. Dahil ba to sa kagagawan ni Mr. Nawat na nagiging patola siya? Dahil ba to sa kakulangan ng eksena ang Miss Grand? So, ayun. So, mahirap talaga i-maintain ang pageant. So, kung iisipin mo, si Miss Universe pa rin talaga ang naghahari sa mundo ng pageantry. Saka mas maganda kasi yung ginagawa dapat ni Miss Grand na hinahayaan niya lang. Hindi yung parang gusto mo ikaw kagad yung number 1. So, ang ending baka mag number 100 ka, <laughs> di ba? So, yun. So, nakakaloka kasi yung number 1, kagad ang gusto mo. Dapat, ando doon lang na the best yung pageant. Ako naman, naniniwala naman ako, nakisaksiyan ng dalawang mata ko. Maganda at bongga talaga ang mga eksena dito sa Miss Grand at panalo talaga sila pagdating sa mga bawat eksena. Kaya wala rin akong masabi talaga maliban lang doon sa sana maipanalo na natin to. So sana magkaroon tayo ngayong taon na kandidata na papalo ng bonggang-bongga para sa laban ng Miss Grand at sana makabalik tayo doon sa top 5, di ba? So yun yung expectation natin eh. So dapat makapagbigay sana ng magandang ang Miss Grand Philippines na alam mo yung kandidata na pwedeng makapanalo dito sa Miss Grand. So, yan. And then sa Miss Cosmo naman, syempre, dapat ipanalo niya talaga dito si Miss Philippines kasi ang taas ng expectation sa pageant niya. And then, naniniwala tayo na, nako, mukhang kakabog dito si Ahtisa. At ako, kumpiyansa ako na kay Ahtisa na mapupunta ang corona ng Miss Cosmo. At para sa akin, sure win siya dyan. Di ba? So, yun. So, alamin natin yan sa mga susunod na eksena dito sa Miss Cosmo. Malapit na, next month na. So, ilang tulog na lang hihintayin natin. Kakabog na ang Pilipinas. Di ba? So, yan. Kaya, congratulations sa Miss Cosmo sa ipinapakita niyang liksi, pinapakita niyang lakas sa labanan dito sa pageant. And then, umaasa kami na makakapagbigay siya ng bonggang-bongga production sa atin. And then, si Miss Grand naman, sana makabawi siya dahil malaki-laki din naman ang nawawala sa kanya ngayon. So, 43 candidates, mahina para sa ikumpara mo sa mga Miss Grand noon. Sana umabot siya ng mga siguro 50, okay yan, di ba? So, parang feeling ko naman, aabot siya ng 50. So, siguro kailangan lang niya talaga magpa-under this year. So, ito yung taon na kailangan niya talaga magbigay siya ng eksena ng bonggang-bongga. Kasi parang feeling ko wala din naman kasing nagawa yung reigning queen nila nung nakaraang taon. So medyo talaga doon bumagsak talaga yung hatak nila sa tao. O bumagsak yung numbers nila para sa mga nagpa-franchise dito sa Miss Grand. And then, I think yung Cosmo, maganda yung ino-offer, malaking price, and I think yung mga tao puntahan talaga doon sa pageant niya, di ba? So, yun. So, ba't tingnan natin kung sino ang matitira sa dulo ng kompetisyon, si Miss Grand nga ba o si Miss Cosmo? So, i-comment below mo yan para malaman ko naman kung saan ka mas excited. So, yun. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa ating mga chika. So, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.